Hello ka-blessful! Have a good day! Ngayon po ay mag-i-exit po tayo. Nandito po ako sa M T R station ng uh, Shek Kip Mei. At ngayon po ay holiday po namin, May one, Wednesday. At bago po mag May one ay plano po ng team sa Ilondolos team na mag-barbecue daw po kami sa Taiko. Pero dahil po maulan, kaya dito ulit kami sa Shek Kip Mei. At yung kanila pong mga binili na pang barbecue ay kanila, ay ito na lamang po ay kanila pong prinito. Ayan, at ako po ay naka-yellow. Ayan po, ah, pag plano po ninyo pumunta po dito sa Shek Kip Mei Mag-Church, ay mag-i-exit C lamang po kayo. And then, diretso lamang po. At meron po ditong escalator at hagdan. And then, diretso na po kayo. Meron po kayong makita na mga Pilipina ay pwede po kayong magtanong kung nasaan po ang Jesus is Lord Church at ituturo na po sa inyo. And thank you for watching. God bless po at mag-iingat po palagi. Jesus loves you.